Okay, wala dito.
Parang wala.
Kalahating araw na. <laughs> Kalahating oras.
Ayan, magandang tanghali po sa inyo mga kasangga. So, andito po tayo ngayon sa Fishport. So, bali po mga kasangga, nangangarga po ng yelo yung bangka pong ano, Julius Ivan. So, andito po yung ating idol. Ayan, oh, si MigoDodzfishingadventures. <laughs>
Ang pinakagwapo na vlogger, amigo
Ang pinakagwapo pong vlogger po dito sa Dinahican, si MigoDodzfishingadventures.
Dami naghahabol. Kita na ba ron? Talaga ka.
<laughs>
Ang gwapo ng Dinahican vlogger.
Idol, ilang block ba ang karga nyo? one twenty? one twenty. So yan mga kasangga, one twenty po na yelo ang kinakarga nila.
Sige na.
Ano yan? Yan lang ang kakarga nyo? Tapos na kayo sa mga bato, ganyan.
Wala pa, bato.
Ah.
Wala pa.
So bali yelo pa lang po pala yung kinakarga nila. Hindi pa sila nakapangarga ng bato. Ayan mga kasangga, oh.
Nakita si Kasuyo ngayon ah.
Saan?
Kasuyo, wala dito.
Parang wala.
Kalahating araw na. <laughs> Kalahating oras. Sila Bec T V vlog mga idol. Parang hindi ka na nag-upload sa YouTube ah.
Nakabi, nakabidyo din pala siya. <laughs> Ano po?
Parang hindi ka na nag-upload sa YouTube.
Naito na nga, eh, natulog na.
Tulog na. Dapat upload lang upload para kahit
Sabi ko, buhayin ko ulit. <laughs> Namatay na eh.
karga lang muna kami.
Eh, kahit ano na ba siya, ano, na ano pa rin yan eh. Pesos eh.
So yan po mga kasangga, uh, kami po uuwi na. So hindi na po namin tatapusin yung pangangarga po nila ng yelo at hindi rin naman po kami doon naakyat sa bangka. So dito lang po kami, nag-video po kami ng uh, saglit lang po. So hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!